35 taon siya sa serbisyo publiko, hindi matatawaran ang kanyang mga naging ambag. Pinakamagiting na sundalo, isang ama, asawa, kaibigan, lingkod bayan. Isa siyang buhay na bayani. Paano nga ba maging isang bayani, lalo na sa larangan ng sandatahang lakas? Magandang araw po sa inyo, Colonel Ariel Querubin.
Yan, magandang araw sa iyo, Corina, at sa lahat ng mga nanonood at sumusubaybay sa iyong programa.
Buhay na bayani ang tawag sa inyo. Yan ba po ay nakukuha sa dami ng mga tama sa katawan, ng bala?
Sa totoo lang, Corina, lahat tayo bayani. Nataon lang na siguro nabigyan tayo ng pagkakataon na maipakita. No? Kaya narating natin yan.
Medal of Valor, hindi po lahat nabibigyan ng Medal of Valor.
Yung Medal of Valor na award, yan ang pinakamataas na ginagawad sa mga sundalo. No? It's all about excelling in combat.
Hindi na bago para sa magiting na sundalo ang salitang kamatayan. Nakadikit na raw kasi ang salitang ito sa pinili nilang propesyon.
Handa ka sa kahit ano, di ba? Sa pagmamahal mo sa bansa, nandun nga, sa manlulupig, di ka pasisiil. Pag may mga api, ang mamatay ng dahil sa'yo.
Isa sa di malilimutang laban ni Colonel Querubin ang pagdepensa niya sa kapayapaan ng bayan laban sa grupo ng Abu Sayyaf sa Mindanao noong taong 2000. At ang engkwentrong ito ang nagbigay daan para kilalanin siyang pinakamagiting na sundalo.